Happy Hump Day, beautiful people! Hirap na hirap nang bumangon si Mama dahil pakiramdam ko ay wala pa rin tayong lakas na kumilos. Pero syempre ay hindi pwede yan, kaya naman maggawa din tayo ng ating regular na morning routine. In-update ko na ang kalendaryo at inaasa na natin ang temperature. Hindi nga ako magluluto ngayon at nagbukas lang tayo ng dalawang lata ng chicken noodle soup at ito na nga ang magiging almusal ng ating mga bagets. Hindi naman ito palaging ginagawa ni Mama, pero ewan ko ba, sa araw na ito pakiramdam ko ay wala talaga akong kalakas-lakas kumilos at mabuti na lang din ay nag-cancel ang dalawa nating pasyente, kaya naman stay at home lang tayo today at susubukan nating makabawi ng ating lakas. Inihanda ko na din ang kanilang vitamins at pinaghanda ko syempre si Daddy ng kanyang babaunan for work na ham sandwich habang inaantay natin kumulo ang chicken noodle soup ng mga bagets. Talaga namang si Mama ay multitasker, kahit na medyo masama ang ating pakiramdam ay dire-diretso pa rin ang ating pagkilos. Ininit ko na din ang bahaw at sasamahan nga natin yan ng condensed chicken noodle soup. Ito na nga ang almusal din ni Daddy na natira nating adobo from two days ago at nakalagay lang yan sa fridge kaya naman idinefrost ko na din. Kahapon nga si Daddy ang nag-prepare ng almusal natin na spam at ngayon nga ay bumawi naman si Mama at tayo naman ang tumindig sa kusina. Alam niyo naman si Mama magaling mag-multitasker kaya naman i-push mo pa yan, Mama. At eto na nga, mainit na ang kanilang noodles at nilagay na natin yan sa bowl na may kaunting kanin. Maya-maya lang ay bumaba na din si Bunso at siya nga ang ating unang kliyente at nag-almusal na nga din siya. Ito na nga ang kanilang breakfast na chicken noodles with rice. Si Daddy nga nakalimutan linisin ang kanyang water bottle na dinadala for work, kaya naman hinugasan muna ni Mama yan para magamit niya for today. Hinugasan ko na din ang iba nating damit sa kitchen para naman wala tayong tambak dahil allergic tayo sa kalat. Kahit napagod na nga si Mama ay on the go pa rin. Ito na nga ang tubig ni Daddy at binuksan na natin ang three in one cappuccino from Kopiko na kanyang paboritong dalahin for work. Dahil meron pang natirang hot water ay nagbrew din tayo ng ating black coffee gamit ang Nescafe Colombia. Wala ngang ganang kumain si Mama kaya naman uminom lang tayo ng morning coffee. Si ate nga ay nagsalang na din ng ating labada bago siya kumain ng almusal. At habang nag-e-enjoy tayo ng ating morning coffee, ayan na nga ang aking pamilya, kumakain na din sila. Si Daddy nga ang naghatid sa mga bagets at stay at home lang si Mama. Pero alam niyo naman ang buhay natin, hindi tayo pwedeng tumigil magtrabaho kaya naman kahit na nasa bahay tayo, ay nagtiklop din tayo ng mga labada.
Isineparate ko nga ang sa mga bata dahil sila talaga ang nagtitiklop ng sarili nilang damit. Kailangan natin silang bigyan ng chores habang sila ay bata para naman lumaki silang responsable. Pangalawang araw na nga na parang wala tayong sobrang energy. Ewan ko ba kung bakit, kaya naman sabi nga ni Daddy ay magpahinga na lang daw ako. Kagabi nga, nag-request si ate kung pwede raw ba siyang kumain ng brownies, kaya naman si Mama, pagbibigyan yan. Siyempre dahil tayo ay stay at home, nag-bake din tayo ng brownies ni ate at kakainin nga niya yan mamaya pagka-uwi niya galing sa kanyang choir practice. Sinalinan ko na din ang ating mantika at ito na nga ang ating binibili. Malaking bote na yan from Sam's Club at sinabi ko na nga sa mga nakaraan kong videos, karamihan sa mga bulk or big items ay mas makakamura ka talaga at sinasaring ko lang yan sa ating maliit na container. Ito na nga din si Mama, naghiwa din tayo ng sibuyas dahil hindi ko pa nga nagagawa ang ating pork sisig na nasa fridge. Naghiwa nga tayo ng dalawang piraso at tumunog na din ng oven kaya isinalang ko muna ang ating brownies. Ito nga ang ating hapunan mamaya at inaantay na yan ni Daddy. Ang ginawa kong sisig ay ang nabili pa nating lechon kawali na ilagay ko sa freezer dahil hindi namin yan naubos. Gamit nga ang Mama Sita Sisig Mix, minekos-mekos lang natin yan kasama ng sibuyas at paanghangin din natin yan gamit ang chili flakes. Sobrang perfect talaga ng timpla ng Mama Sita Sisig Mix at matagal-tagal na rin kami hindi nakakakain ito ni Daddy kaya naman excited na kami. Bago nga mag alas onse ay nakaramdam na si Mama ng gutom at wala naman tayong natirang ulam kundi chapsoy na ulam pa namin last Sunday. Dahil mahilig din si Mamang kumain ng gulay, eto na nga ang ating ulam ngayong tanghali. At syempre pa, habang inaantay natin, uminit ang ating tanghalian at maluto ang ating brownies, sagarin na rin natin ang ating pagmumultitask at hugasan na din natin ang mga naiwang hugasin at ginamit nating pagbibake. Eto nga ang nabili nating pork spare ribs sa halagang six dollars. At tingnan nyo naman kung gaano pa kapula yan. Dinifrost ko lang yan kagabi at papakuluan ko nga yan at papalambutin gamit ang pressure cooker dahil bukas ay uulamin natin ito. Gagawa nga ako ng pork barbecue spare ribs at paborito yan ni J J.
Mas madali yan lutuin sa air fryer kung malambot na, kaya nga gagamit tayo ng pressure cooker para madali lang din kainin ang ating mga bagets dahil ayaw talaga nila ng matigas na karne. At eto na nga tayo, ready na tayong kumain ng ating pananghalian na chapsoy at meron nga tayong natirang bahaw. Ine-enjoy ko talaga ang time na nakakakain tayo ng maayos dahil kadalasan pag tayo ay nasa work, crackers lang or kape ang ating nakakain or naiinom, kaya naman enjoy na enjoy si Mama. Makalipas lang din ng ilang minuto, ayan na nga ang brownies na binake natin para kay ate. Dahil bukas nga ay trash collection day, naisip ko na ding hiwain ang pineapple na nabili natin sa Giant nung Sunday. Tignan nyo naman kung gaano kabilis hiwain ang ating pineapple gamit nga ang kitchen gadget na ito. Tinanggal ko na nga ang balat at yan nga ang ginagawa natin sa gitna. Pagkatamis-tamis talaga ng pinya na ito, kaya naman napakasarap at talagang favorite na favorite ko yan. Ang mga pinagtabasan niya ay talagang tinatanggal ko pa rin ang mga nakadikit na pinya dahil sayang naman yan. Isa nga ito sa paborito home prutas at talaga namang kahit medyo mahal ay talagang ito ang ating binibili from Giant. At eto na nga si Mama, pagkatapos nating hiwain ang ating pinya, ay nilinis din natin maigi ang kitchen counter dahil napaka lagkit. At medyo pinapapak-papak pa nga ni Mama ang center cut ng ating pineapple dahil talaga namang napakatamis. At eto na nga, pagkatapos nga lumamig ng ating brownies ay hiniwa-hiwa ko na din yan into squares. Talaga namang napakabango at natitempt talaga akong tikman yan, kaya naman kumuha tayo ng maliit na slice at nag-enjoy si Mama kaya naman napasayaw tayo ng bonggang-bongga. Gumawa rin tayo ng sauce ng ating spare ribs gamit nga ang barbecue sauce at konting ketchup. Sasamahan din natin yan ng sugar at lemon. At sino sa inyong nakaka-relate sa akin? Kapag malapit na talagang maubos ang sauce ay nilalagyan ko yan ng tubig para naman masimot. Medyo maaga ring umuwi si Daddy at sa bahay na nga rin siya kumain ng kanyang late lunch. Sabay nga naming sinundo si J J sa school dahil late pa ngang uuwi si ate for her choir practice. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is always a blessing. Bye-bye!